Mga ka-idol, mga ka-59 ko dyan, may tips ako sa inyo, mga ka-59, para hindi kayo makatulog agad sa duty or hindi naantok palagi sa duty. Mga ka-idol, mga ka-59 ko dyan, may tips ako sa inyo, mga ka-59, para hindi kayo makatulog agad sa duty or hindi naantok palagi sa duty. Kasi normal lang naman sadyang makatulog dahil tao nga lang tayo, hindi tayo robot. So may tips ako sa inyo, may idea ako kung paano hindi makatulog. Magbili kayo ng kape, mga ka-idol, na kundi Kopiko Brown. Dalawa. Magkape kayo ng mga 12 ng madaling araw. Magkape kayo. At magkape din kayo ng mga 4 o'clock ng madaling araw din. So, hindi na kayo makatulog yan pag ginawa niyo yan kasi kapag nagkakape ka kasi, talagang nakatulong yan. Nakatulong yan pag ikaw ay uminom ng kape. Eh, wag kang madamot sa sarili mo kasi para na naman yun sa sarili mo, para maiwasan ang tulog sa duty. Pero ganun pa man, mga ka-idol, normal talaga yan na makatulog. Hindi talaga yan maiwasan. Lalo na kung ikaw ay 59. So, para ito sa mga 59 na tinutukoy ko, na para maiwasan ang pagtulog sa duty. So, yun lang. At maraming maraming salamat, no. At sana magsuportahan pa rin tayo. So, mga ka-idol, muli, maraming salamat po. God bless. Hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, subscribe na.